Hi guys, ito na pala yung bunga ng kalabasa. Ayan, malaki na siya guys. Ayan, pwede na siyang gulayin. Pwede na natin kunin. Marami pa dyan maliliit na bunga. Nakatago. Ito. Siya lang ang malaki guys. Yung iba nangalaglag na. Ayan, bumaba na yan dyan sa may pader dyan guys. Yan, baba na kasi yan dyan. Tapos kinuha ng ibit, pinaakyat dito. <laughs> Kasi nakita ng guard doon sa baba yan. Muntikan nang bumaba doon sa kalsada. Buti nakita ng guard. So ayan, putulin na natin. Harvestin na natin guys. Mm. Ang laki. O, oh, di ba? Nakagulay na kami sa tanim namin kalabasa. Di ba? Laki. Ayan. O, di ba? Ang kalabasa. Wow. Thank you for watching mga lodi. Bye-bye.